Na ang pamunuan ng Eternal Gardens sa Dagupan City sa pagdagsa ng mga tao sa sementeryo ngayong araw. Si J. Miguel Mendoza magbabalita.
Dahil tapos na ang pandemya, inaasahan ang mas maraming mga tao na bibisita sa kanilang yumaong mahal sa buhay. Kaya naman di rin nagpahuli ang mga volunteers tulad ng Reserve Force, Red Cross at iba pa sa pagbibigay ng kanilang serbisyo ngayong araw. Inihayag ni Victoria Cayabyab, Branch Manager ng Eternal Gardens sa Dagupan City, Pangasinan, na handang-handa na sila sa pagdagsa ng mga tao ngayong araw. Sa ating exclusive interview, nagpapasalamat si Cayabyab sa mga volunteer tulad ng Reserve Force ng Philippine Army, Red Cross at marami pang iba sa pagtulong sa kanila upang maging maayos ang kalagayan ng mga tao ngayong araw hanggang bukas, November 2. Anya, talagang marami ang pupunta ngayon dahil tapos na ang pandemic stage na maraming restrictions.
With that, I would say na more ang tao na pupunta dito kasi natapos tayo sa isang sitwasyon na halos lahat ng galaw natin is monitored or guided by the protocols. So right now, wala na totally pati yung pagsuot ng mask. So, ibig sabihin, we go back to our old ways na during the celebration ng November 1, we could do anything, we could go anywhere.
Sa Cayabyab, kalimitan sa problema na enkwentro nila ay ang normal na pagdagsa ng mga tao tuwing hapon hanggang gabi at ang traffic congestions. Anya, mas mainam na bumisita na sa mga puntod ng yumaong mahal sa buhay ng mas maaga. Paalala nito, bawal magdala ng mga matutulis na bagay, alak at mga baril. Samantala, papayagan ng pamunuan ng Eternal Gardens ang overnight stay, ngunit ngayong November 1 lamang.
Yes, we allow 24/7 stay. Ano, not 24 hours, not 7. Kasi 7 <laughs> days, so 24 hours. So, oo. November 1 lang.
Sa isyu naman ng pagbaha sa nasabing sementeryo, sinabi ng branch manager na handa silang makipag-usap kay Mayor Belen Fernandez para na rin sa flood mitigation program ng lungsod. Samantala, ayon naman sa company commander ng Alpha Company ng 105th RRBN at 105th COC at IRCDG na si Christine Joy Carcha, nakahanda na ang tropa para bantayan ang anumang insidente ng nakawan sa area.
Yes po. Tapos dito sa, na-deploy nga kami ngayon dito sa Eternal Gardens. Bali, kung makikita ninyo, nakakalat yung mga tropa para masiguridad po yung mga bibisita po dito. And then, ang medyo iniwasan po kasi natin dito is yung mga Mapagsamantala, di ba? Hindi po natin maiwasan yun. Baka mamaya may mga mawawala na ng kandila dyan, opo, yung mga flowers. Tapos sa gabi, may mga nangyayaring nakawan din kasi na yun yung gusto po nating iwasan. At yun din po yung nirequest sa amin ng admin ng Eternal Gardens.
Paalala naman ni Red Cross volunteer na si Micah Margaret Belgar, magdala ng payong at tubig dahil mainit ang panahon at para maiwasan ang pagtaas ng blood pressure. Anya, ito ang kalimitang naitatalang problema kapag may mga okasyon, lalo na sa mga may edad na.
I advise po na yung mga darating po sa ating mga cemetery is magdala po tayo ng payong and at the same time tubig po. Kasi usually po ang init-init po ng panahon natin ngayon, tirik po ang araw, kaya tumataas po yung mga ano po. And also, yun po, ito yung nagiging cause ng heat stroke.
Sa labas naman ng sementeryo, ang Dagupan Public Order and Safety Office o POSO na pinapangunahan ng kanilang hepe na si Arvin Dicano ang nakatoka para sa trapiko at sa kaayusan. Inanunsyo rin ni Mayor Belen Fernandez ang pagkakaroon ng rerouting ngayong araw kung saan magkakaroon ng pagbabago sa ruta ng mga dinadaanan ng mga public utility vehicles sa lungsod. Sa ngayon, tuloy-tuloy na ang pagdagsa ng mga tao dito sa Eternal Gardens at para sa mga mamimili ng bulaklak at kandila, asahan ang pagtaas ng bahagya ng presyo nito lalo na sa mga special at customized item. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.